o mga kaidol idol ang mga sa at mga palwa kaya wala natin kasunod ka mga na yun ubay-ubay ng mga palwa ni katuwa rin dada rin mga kaidol idol no? kay nun na ito na yung paspasan kay isod ng mga basa isod kaya mga siga kung basa na